Ano ang kinalaman ng kaguluhan ngayon sa bansang Israel sa nalalapit na paglabas ng Antikristo? Yan yung ating alamin sa video na ito. Noon pa man hanggang sa panahon natin ngayon, walang tigil yung mga kabi-kabilang kaguluhan at digmaan sa bansang Israel. Kung babasahin nga natin yung Biblia, mababasa natin doon na noon pa man, marami ng mga bansa ang gustong sumakop dito at gustong wasakin ang bansa na ito. Noon pa man, marami na talaga mga pinagdaan ng digmaan ang bansang Israel. At hanggang sa panahon natin ngayon, hindi pa rin tumitigil yan. Nakikita natin yung conflict sa Palestine at sa Israel, talagang tuloy-tuloy pa rin yan. At sa iba't ibang mga bansa na nakapaligid dito. Marami pa rin mga galit na bansa dito sa bansang Israel. At may iba pang mga bansa sa iba't ibang parte ng mundo na talagang mainit sa bansang Israel. Ngayon sa panahon natin ngayon, sa kasalukuyan, merong digmaan na gaganap sa gitna ng Israel at ng Hamas. Ang nakakalungkot niyan, libo-libong tao na ang mga nasawi at marami na rin mga gusali ang nasira dahil sa digmaang ito. At kung titingnan natin, talagang parang wala nang katapusan yung mga digmaang nagaganap dito sa bansang Israel. Sa mga nangyayaring digmaan ngayon sa buong mundo at lalo na nga dito sa bansang Israel, mga kapatid, dapat hindi na tayo magulat sa mga balita na yan. Kasi nga, sinabi na yan ng Biblia two thousand years ago. Yung ating Panginoong Jesucristo na nagsasabi niyan na talaga magkakaroon ng mga digmaan, lalo na nga sa mga huling araw, sa panahon natin ngayon. Ito may sinasabi dito sa Matthew chapter twenty-four verse six. Makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Ngunit huwag kayong mababahala dahil talagang mangyayari ang mga iyon, bagamat hindi pa iyon ang katapusan ng mundo. Actually, matagal pa talaga yung katapusan ng mundo, pero malapit nang bumalik yung ating Panginoong Jesucristo. So yung mga digmaan na nagaganap sa ating mundo ngayon, talagang patunay yan na babalik na yung ating Panginoong Jesucristo, na malapit nang mag-rapture. Kasi kahit marami na mga digmaan ang naganap sa kasaysayan ng ating mundo, pero sa panahon natin ngayon, kakaibang mga digmaan na ay nagaganap, lalo na nga sa bansang Israel. At hindi matapos-tapos yung gulo dito. Kasi mga kapatid, bago mag-tribulation at kapag nagkaroon na ng tribulation, meron na talaga mga digmaan na magaganap. Ngayon, mga bali-balita pa lang sa panahon natin ngayon. Pero pagdating ng panahon, ayon dito sa vision ni John, nakita niya na merong digmaan na magaganap pagdating ng tribulation. At yung sumisimbolo nga dito ay yung pulang kabayo. Basahin natin yung Revelation chapter six verse four. Isa namang kabayong pulang lumitaw na ang nakasakay ay binigyan ng kapangyarihang magpasimula ng digmaan sa lupa upang magpatayan ng mga tao. Binigyan siya ng isang malaking tabak. Sa vision na nakita ni John, may nakita siya na pulang kabayo. Ngayon mga kapatid, hindi siya literal na pulang kabayo na lalabas pagdating ng panahon. Ito ay simbolismo lamang. Ngayon kasi mga kapatid, sa Bible, kapag sinabing pula, ito ay pumapatungkol sa dugo. Ngayon, nakita natin mga kapatid, yung kabayo, ito ay kulay pula. So ayon dito sa binasa natin, itong pulang kabayo, ito ay sumisimbolo sa digmaan. So ibig sabihin niya, maraming tao ang mamamatay dahil sa digmaan pagdating ng panahon. Yung ngayon, yung mga namamatay ngayon ng mga tao dahil sa digmaan na yan, wala pa po yan. Pagdating ng panahon, mas marami pang mamamatay pagdating ng mga digmaan. So sa mga verse na binasa natin, base nga doon sa sinabi ng ating Panginoong Jesucristo at base doon sa vision ni John, Yan yung nagpapatunay na magkakaroon talaga ng mga digmaan sa panahon natin ngayon at sa mga susunod na panahon. Kaya mga kapatid, sinasabi ko nga sa inyo, normal lamang yung mga digmaang nagaganap ngayon. Hindi na tayo magugulat yan dahil yan yung sinasabi ng Biblia. Kaya yung digmaan nangyayari ngayon sa Israel, parte yan ng propesiya na sinasabi ng Biblia. Yung nangyayaring digmaan ngayon sa bansang Israel, kasama yan sa plano ng ating Diyos. So ibig sabihin, bago maganap yung tribulation at yung iba pang plano ng Diyos sa sangkatauhan, talaga magkakaroon muna ng digmaan dyan sa bansa na yan. Maaari ngayon nakikita natin, merong digmaan na nagaganap sa Israel. At kung iisipin natin, parang ang hirap na magkaroon ng kapayapaan dito dahil maraming tao at maraming bansa ang galit dito. Pero mga kapatid, ayon sa sinasabi ng Biblia, hindi mangyayari yon. Ang mangyayari, matatapos ang digmaan at magkakaroon ng kapayapaan dyan sa bansang Israel. So ibig sabihin, magkakaroon ng peace agreement. Sa kabila na nangyayari ngayong digmaan sa bansang Israel, ang magiging plot twist dito sa nagaganap na digmaan sa bansang Israel, biglang magkakaroon ng kapayapaan dyan sa pamamagitan ng isang tao. So totoo po yan mga kapatid, sinasabi ng Biblia yan dahil merong isang hari, merong isang tao na siya yung mag-aayos at magbibigay ng kapayapaan dyan sa bansang Israel. At siya yung mag-aayos sa mga digmaang nangyayari sa ating mundo. So sino yung tao na yon na siya yung magbibigay ng kaayusan at magbibigay ng kapayapaan sa ating mundo, lalo na nga doon sa bansang Israel? Mga kapatid, yan po ay yung Antikristo. Yung Antikristo, siya yung gagamitin ni Satanas para yung mundo na ito at yung bansang Israel magkaroon ng kapayapaan sa panandaliang panahon. Gagamitin lamang ng Antikristo yung panandaliang kapayapaan na yon para maraming tao ang mabilib sa kanya, para maraming tao ang sumamba sa kanya, lalo na nga yung bansang Israel. Sa tagal-tagal ng panahon, itong Antikristo na ito, siya lamang yung magbibigay ng kapayapaan dito sa bansang Israel. Kaya maraming mga Hudyo ang maniniwala sa kanya at iisipin pa na siya yung Mesaya. Pero mga kapatid, hindi siya ang Mesaya. Siya yung Antichrist, kabaliktaran. Basahin natin yung Daniel chapter nine verse twenty-seven. Ang haring ito'y gagawa ng isang matibay na kasunduan sa maraming tao sa loob ng isang linggo. Pagkaraan ng kalahating linggo, papatigilin niya ang paghahandog. Ilalagay niya sa itaas ng templo ang kasuklam-suklam na kalapastanganan. Mananatili ito roon hanggang sa wakasan ng Diyos ang naglagay nito. So yung hari na tinutukoy dito, walang iba kundi yung Antikristo. At yung kasunduan na yon, yun po yung peace agreement. Ibig sabihin, sa pamamagitan ng peace agreement na yon, magkakaroon ng pagkakaisa at kaayusan doon sa bansang Israel. At ang sabi dito, hindi ito magtatagal. So ibig sabihin mga kapatid, yan yung tribulation. Panandalian lamang yan, hindi siya magtatagal. Yung Antikristo na yan, kaya niya bigyang kapayapaan yung bansang Israel. Kasi nga mga kapatid, alam naman natin, sabi ko nga sa inyo, yan yung kahilingan ng maraming tao sa buong mundo na magkaroon ng kapayapaan. Lalo na nga doon sa bansang Israel. So mangyayari po talaga yan, magkakaroon ng kapayapaan. Pero pagkatapos naman ng kapayapaan na yan, matinding kapighatian ang mararanasan ng mga tao. Basahin natin yung First Thessalonians chapter five verse three. Kapag sinabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang kapahamakan. Hindi sila makakaiwas sapagkat ang pagdating nito ay tulad ng pagsumpong ng sakit ng tiyan ng isang babaeng manganganak.
Ano pong napansin nyo dito sa binasa natin? Ang sabi dito, yung mga tao talagang gustong-gusto nila ng kapayapaan. Gusto nila maging tiwasay at maging maayos ang lahat. So mangyayari po yan sa pamamagitan ng Antikristo. Kasi alam naman natin na yan ang gusto ng mga tao sa buong mundo, kahit anong religion yan, kahit anong organization yan, kahit sino pa yan. Ang gusto ng mga tao ay kapayapaan dahil nga sa mga digmaang nagaganap ngayon sa iba't ibang parte ng mundo, kasama na nga yung bansang Israel. Ngayon dahil alam ng Antikristo na yan ang gusto ng mga tao, yan yung gagawin niya. Pag-iisahin niya yung mga bansa. Pag-aayusin niya yung mga bansang nagkakaroon ng digmaan. Kaya ang mangyayari talaga, sasabihin ng mga tao, tiwasay at panatag na ang lahat. Kumbaga, meron ng kapayapaan. Nangyari na yung kagustuhan ng mga tao. Yan po'y sinasabi ng Biblia. Pero, hindi po matatapos doon. Hindi siya magtatagal. Ang sabi, pagkatapos na pagkatapos na mangyari, na sabihin ng mga tao na panatag at tiwasay na ang lahat, doon naman papasok yung matinding kapighatian. Ibig sabihin, lalabas na yung tunay na kulay ng Antikristo. Ang mangyayari noon, magkakaroon ng Great Tribulation o matinding kapighatian na mararanasan dito sa ating mundo. Kasi mga kapatid, wala naman talagang kapayapaan kay Satanas o dito sa Antikristo. Kaya niyang gawin yon pero peki lang para lamang linlangin yung mga tao. Ang tunay na kapayapaan, matatagpuan yan sa ating Panginoong Jesucristo. Ang tunay talaga na makakapag-ayos lamang sa ating mundo at magbibigay ng pangwalang hanggang kapayapaan ay walang iba kundi yung ating Panginoong Jesucristo. So yan yung sinasabi ng Biblia. Kaya tayo mga kapatid, alam na natin yung mangyayari pagdating ng panahon dahil sinabi na po yan ng propesiya. Talaga magkakaroon ng kapayapaan dyan. Kaya kapag nabalitaan natin na biglang nagkaroon ng kaayusan sa bansang Israel, hindi na rin tayo magugulat dahil alam na natin yan. Sinabi na yan ng Biblia. Yan po yung kahalagahan kapag pinag-aaralan natin yung propesiya ng Biblia. Nalalaman natin kung ano yung mangyayari pagdating ng panahon. Dahil noon pa man, sinulat na yan. Dahil noon pa man, nagbigay na yung Diyos ng mga babala para syempre tayo ay magkaroon ng kahandaan sa muling pagbabalik niya. So tandaan nyo mga kapatid, hindi na ito pumapatungkol kung saan ka man panig, kung sa Israel ka man o sa kalaban nito. Ang mahalaga dito, ipanalangin mo yung kaayusan ng buong mundo. Ipanalangin mo na maraming tao ang makakilala sa ating Panginoong Jesucristo, nang sa ganon, maligtas sila hindi doon sa digmaan, kundi doon sa kapahamakan na pwedeng maranasan nila doon sa impyerno. Ang gusto natin magkaroon ng kapayapaan, yung mga wala pang Kristo sa kanilang buhay. Kasi nga mga kapatid, kapag wala kang Kristo sa iyong buhay, wala talagang kapayapaan. At the same time, yung kapayapaan dito sa mundo, panandalian lamang yan. Ang kapayapaan na bibigay sa atin ng ating Panginoong Jesucristo, pangwalang hanggan yan kapag siya ay kinilala mo. Kaya mga kapatid, dapat kilalanin natin yung ating Panginoong Jesucristo bilang Lord and Savior ng buhay natin. At ipakilala natin yung ating Panginoong Jesucristo sa mga taong hindi pa naaabot na magandang balita. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.